Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September two, twenty twenty-five, Martes ng ikadalawamput linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter five, verses uh, one to six and verses nine to eleven. Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyong ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng magnanakaw. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makaiiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng pagdaramdam ng babaeng manganganak. Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na yaon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng kaliwanagan, sa panig ng araw, hindi sa panig ng kadiliman o ng gabi. Kaya nga, kailangan tayo'y manatiling gising, laging handa at malinaw ang isip, di tulad ng iba. Tinawag tayo ng Diyos hindi upang parusahan, kundi upang iligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Namatay siya para sa atin upang tayo'y mabuhay na kasama niya. Buhay man tayo o patay sa kanyang muling pagparito. Dahil dito, patuloy kayong magpaalalahanan at magtulungan tulad ng ginagawa ninyo ngayon. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa pagpapatuloy po ng ating pagninilay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Baka lang nakalimutan na natin agad, no? Kahapon ay kanya, ang nilalaman ng kanyang sulat ay tungkol nga sa uh, kamatayan, no? Yung pagdating ng Panginoon, at sinasabing uunahin munang buhayin yung mga namatay na at pagkatapos yung mga buhay pa ay uh, isasama na doon sa mga namatay para dalhin, no? Yung mga taong uh, namuhay ayon sa kautusan, mga nagtiis, mga naghintay, uh, yun. No? At kaya ngayon, sabi nga, uh, kasi siyempre tinatanong na marami, kailan ba mangyayari yon? Kailan ba darating ang Panginoon? Dito sa sulat na ito, Sinasabi lang, no, na hindi na importante kung kailan, kundi ang panawagan ay maging handa sa anumang oras dahil sabi nga, no, ang pagdating ng Panginoon ay parang magnanakaw. Hindi naman magpapaalam yan, hindi naman magsasabi, no, kung kailan siya magnanakaw. Pero sabi nga, dapat uh, maging handa. Minsan, no, kung kailan tiwasay ang lahat, kung kailan maayos, eh, doon dumarating. Pero dito nga, uh, kung ang isang tao ay handa anumang oras, hindi niya katatakutan ang araw ng kamatayan. Dahil muli, no, ang araw ng kamatayan, ito rin ay sinasabi sa atin na araw ng pagdating ng Panginoon uh, para sunduin tayo, para dalhin doon sa kaharian. Yung magandang tanong, sa puntong ito ba, ikaw ba ay handa na? O ikaw din ay isa sa mga maraming takot na dumating ang araw ng kamatayan kasi sadyang isa ito sa binabaliwala natin na paghandaan. Pinaghahandaan natin minsan ang uh, panahon ng tag-ulan, pinaghahandaan natin ang panahon ng bayaran ng, ng matrikula o ng tuition, pinaghahandaan natin yung ating insurance, pinaghahandaan, kayang paghandaan, no? Pero ang kamatayan ba ay pinaghahandaan din natin? Kaya uh, minsan tinatanggap natin, no, na mainam na ngayon pa lang, di ba, alam mo na kung saan ka ililibing, ngayon pa lang ay bayad mo na yung pamburol, ngayon pa lang alam mo na yung, yung kabaong, yung damit na susuotin mo kung sakali lang, no, na dumating ang araw na iyon at talagang magiging panatag tayo na haharap sa Panginoon sa kanyang pagdating. Kaya muli, no, huwag nating katakutan, kundi paghandaan natin. Araw-araw suriin natin ang ating buhay kung ano ba sa mga utos ng Diyos ang nilalabag natin, ano ba yung mga dapat nating baguhin, ano ba yung mga kinakailangan natin na harapin habang tayo po ay may oras pa. Muli, ang paalala ni San Pablo, hindi natin malalaman at hindi importante kung kailan, anong araw, anong oras, kundi kung gaano tayo kahanda, dumating man siya ngayon, bukas, o sa susunod na araw. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.